Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang nagbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa ating programang Kamalayan. At uh, muli at patuloy tayo nagpapasalamat sa lahat po ng ating mga tagapakinig, mga kasama sa ating pag-aaral na galing po sa iba't ibang bansa. Salamat po sa ating mga online platforms kung saan tayo po'y napapakinggan sa iba't ibang bahagi ng mundo. At sa Pilipinas, bukod po sa online, tayo po ay nasusubaybayan gamit po ang radyo at iba-ibang istasyon din at uh, iba-ibang oras din. Kaya salamat po sa inyong pagsama at patuloy po nating uh, kinikilala ang uh, kahalagahan po ng uh, paglilingkod ng ating mga uh, production assistants na tinitiyak na yung programa natin ay inyo pong mapapakinggan. Salamat po sa inyo. Salamat sa inyong buhay. Tayo po ay tatalakay sa topic na A Meaningful Life. Kagaya po ng uh, uh, napag-usapan natin dati sa ilang mga episodes, eh mahalagang magkaroon ng evaluation. Sabi ng isang uh, philosopher, an unexamined life is not worth living. Ang isang buhay daw na hindi sinisiyasat ay isang buhay na eventually ay nawawala ng saysay. Totoo naman yan eh. At yung nagsabi ho niyan ay hindi mananampalataya, pero tama yung prinsipyo na yon dahil biblical naman eh. Uh, ibig sabihin pong biblical, hindi naman natin na uh, nakikitang ito po ay uh, tumataliwas. In fact, yan nga tinuturo ng Bible sa atin na evaluate natin ang pamumuhay natin. At ang Bible mismo ay uh, ganyan din ang isa sa mga layunin. Sa Book of James ay sinasabi po roon na ang Word of God ay parang salamin, di ho ba? Salamin na kung saan ay nakikita natin ang ating buhay, nalalaman natin kung merong mali, kailangan baguhin para kung kailangan ayusin, ayusin natin. Second Timothy chapter three verse sixteen. Ito po ay nagpapakita rin sa layunin po ng Biblia na sinasabi nga roon na it teaches us to do what is right, uh, tells us what is wrong with our lives, and teaches us what is true. It also corrects us when we are wrong. So yan po ang ilan sa mga layunin ng Biblia sa ating buhay. Napakaganda yan kasi Pagka ang isang pagkakamali ay hindi natin na-recognize, hindi tayo maglalapat ng solusyon. Pag ang isang pagkakamali ay hindi natin tinutuwid, mananatili tayo sa pagkakamali na yon. At uh, ang problema po, especially sa ating uh, society ngayon na iba-iba pamantayan, minsan mali ka na nga, uh, you still feel good. No? Halimbawa, may mga times po na nagkakasala tayo, pero dahil sa uh, ginagawa naman ng karamihan yung particular na pagkakasala na yon, para bang you don't see anything wrong with that, no? Kasi nga, blinded tayo ng maling standards. So it is true and it is possible na mali na nga, hindi pa natin na itutuwid, eh tinutuloy-tuloy pa natin. Eh kahit ho anong, anong itawag natin sa mali, kahit paano natin i-sugarcoat ang mali, <laughs> eventually mali pa rin yan. So it will have its own consequences. Kaya kailangan natin talaga ng siguradong pamantayan na kung saan susukatin natin ang ating buhay so that we can make the necessary changes. Naalala ko po minsan, ano, ako po'y nagmamaneho. Eh ngayon ho, halos uh, automatic na pagka ikay may pupuntahan, gumagamit tayo ng mga navigational app. Hindi lang po dahil sa hindi natin alam yung direction. May mga times alam naman natin, pero gusto lang natin ma-check uh, based on uh, prevailing traffic, ito ba yung best route? Diba? Minsan ginagamit natin. So one time, ako po'y uh, nag-set ng navigation na yan coming from the south. <clears throat> Sakay ho ako, drive. Sabi ko, mabilis lang ha. Nandun po ako sa Magallanes, no? Kung pamilyar kayo dyan sa EDSA, eh, yung, yung uh, bandang uh, uh, kabilang side, eh, Magallanes. Uh, hindi naman yan dulo, pero malapit na. Eh, pauwi ho ako sa kabilang dulo ng EDSA, no? Papunta akong monumento. Nagulat ho ako kasi alam ko traffic dyan eh. Sabi ko, bakit sinasabi rito, thirty minutes, nasa bahay na ako. Eh, baka ako, for some unusual uh, reason, eh biglang mabilis dito, thirty minutes, bahay na, eh saan ka pa? Eh, ang layo ho nun. So anyway, ang ginawa ko po, tinry ko. Sabi ko, subukan ko nga. Uh, baybayin ko nga ito, thirty minutes daw, bahay na. So, pag, pagpasok ko pa lang dun sa EDSA, gulong-gulo na ho ang isip ko dahil sabi ko, ang traffic ah, bakit thirty minutes? So, chinek ko ngayon. Hindi ko maintindihan bakit yung navigation na, na ginagamit ko, biglang hindi pala dun sa destination na pupuntahan ko nakaset. Nakaset siya sa isang lugar na hindi ko naman alam kung saan, pero malapit lang doon sa kinalalagyan ko. So kaya naman pala thirty minutes lang. Eh ang problema ho, nung itinama ko na yung navigation, nako, eto na ang malagim na katotohanan. Ang layo ko pa pala. <laughs> Ang layo-layo ko pa pala. At hindi po yun ang best route.
Kailangan ko mag-U-turn para bumalik po doon sa kinalalagyan ko nung una and then take another route, which is yung pag-U-turn pa lang will take me uh, a few more uh, minutes para makabalik doon. Ano? Ibig sabihin, nasayang yung panahon. So, minsan sa buhay, hindi natin naiisip ano, na galaw lang tayo ng galaw, di natin ini-evaluate, di natin tinitingnan. Eh, paano nga kung mali na nga yung tinatahak natin? Ano na mangyayari sa atin ngayon? Kung mali ho ang tinatahak natin, anong kahihinatnan ng buhay natin? So, it's very important that we evaluate dahil yung evaluation na yon can uh, help us to spare ourselves sa isang meaningless existence. Kailangan yan eh. Kasi nga, dahil may sinful nature din tayo, minsan masaya tayo, pero masaya tayo sa maling bagay. Yan ang problem sa sinful nature natin eh. We can be happy, satisfied, hindi dahil nasa tama tayo, kundi dahil nag-e-enjoy tayo sa mali. Kaya hindi pe pwede na ibabase lang natin sa kung saan tayo masaya, hindi pe pwede ibabase lang natin sa kung ano ang popular, para bang total, lahat naman ganito. Nako, pag doon nyo ho ibinase buhay nyo, eh kung pahamak lahat pupuntahan ng mga taong yon, di damay ka rin doon. Kung hindi okay ang kahihinatnan ng buhay nila, di isa ka pa rin doon. Kaya kailangan natin ng sure foundation, and the Word of God provides that for us. Kaya nga, ang Bible talagang uh, napaka-importante na inaaral natin para hindi tayo matangay ng mga ganyang uh, maling prinsipyo, pilosopiya, maling uh, pamantayan, dahil pag hindi po natin naiset ng tama yan, ganyan nga talaga mangyayari. So for us to have a meaningful life, we have to have a proper foundation. Meron tayong pagbabasihan ng buhay. Yung pagbabasihan ng buhay, kailangan po yung pinakamainam, yung tamang basihan. As I said, kung mali po ang basihan natin, eventually, ito po ay uh, magdudulot ng hindi mainam para sa atin. Kaya nga, uh, napaka-importante that we rely on God's Word. Dahil ang totoo, uh, kahit kanino nangyayari ito, sa akin nangyayari ito when we read God's Word, paminsan, yung bang uh, yung pinagagawa sa'yo, yung gusto mo, okay lang, sige, gusto mo eh. May mga times naman na yung pinagagawa sa'yo, yun ang hindi mo gusto, pero yun ang dapat mong gawin uh, kasi yun ang tama. Hindi tayo pwedeng mag-rely lang kung ano yung gusto natin <laughs> dahil uh, tandaan nyo ha, may sinful nature tayo. Hindi lahat ng ginugusto natin tama. Hindi lahat ng gusto natin mainam. Hindi lahat ng gusto natin na tingin natin okay ngayon, eh okay long term. Di ba? Sabi nga sa Proverbs fourteen twelve, there is a way that seems right to a man, but in the end it leads to death. Ang dapat na maging attitude, yung sinasabi sa Proverbs three, uh, five to seven, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will crown your efforts with success. So, kailangan na Manangan tayo sa Panginoon. Let us not trust our own wisdom. Dahil ang wisdom po natin is uh, basically uh, founded on information. At yung information na alam natin is limited. So, kahit na well-meaning tayo, we can still uh, make mistakes dahil hindi tayo perpekto eh. Hindi, hindi lahat alam natin eh. Kaya nga we have to rely sa Panginoon. Ano? Kaya importante ho yan eh. Kaya yan ang challenge para sa atin. So, kung gusto natin ng meaningful life, number one, we have to have the right basis. Ano ang gagamitin nating basihan ng buhay natin na siyang magiging pamantayan ng landas na tatahakin, magiging basihan ng ating mga kapasyahan, at magsasabi sa atin kung ano ang tama na dapat ipagpatuloy at ano yung mali na dapat ituwid. Otherwise, pag hindi po tayo tumitingin dyan, eventually marami po tayong masasayang sa ating buhay. Kaya napakahalaga, no, na pag-isipan po ang bagay na yan. So, pangalawa, bukod po dyan, isa pang importanteng idagdag sa ating buhay, yung pong tinatawag na accountability. Tandaan nyo, ang pinag-uusapan natin dito ay tao na merong sinful nature. Tayong lahat yan. Walang exempted. Lahat tayo may sinful nature. And because we have a sinful nature, there is always that tendency na tayo po'y magkasala either by doing what is wrong or by neglecting what is right. So yung accountability will uh, be a guardrail para sa atin para maiwasan natin yung mga bagay na mali. Dahil paminsan, di ba, yung negligence for example, may mga times na down tayo, uh, nane-neglect natin yung spiritual life natin. Kung wala pong mangangalaga at mag-e-encourage sa atin, baka nagtutuloy-tuloy tayo sa isang path na ganon, uh, only to realize uh, later on, eh, yung negligence mo has weakened your spiritual immune system. At sa panghihina ng spiritual immune system natin, we end up doing things that are not pleasing to the Lord. O, kailangan nating ayusin yan. Kaya nga po, kung merong accountability, kagaya po ng sinabi sa Second Timothy two twenty-two, Apostle Paul talking to Timothy, he said, uh, sabi po niya sa atin, run away from anything that stimulates youthful lust. No? Tumakbo palayo sa mga bagay na magtutulak sa pagkakasala. Interesting yung passage, ha? Hindi niya sinabi na tumakbo palayo sa kasalanan, ha? Hindi, hindi pa doon. Of course, kailangan takbuhan ng kasalanan, pero ang, ang uh, interesting sa passage, from anything that will stimulate youthful lust. Ibig sabihin, Hindi pa man yan kasalanan, pero alam mo, magdadala yan sa'yo sa kasalanan. You have to run away from that. Uh, importante ho yung konsepto na yon kasi ang ibig sabihin nun, may mga pagkakataon na kaya tayo nagkakasala dahil nagagawa natin yung mali na pwede sanang maiwasan kung yung uh, onset o yung pasimula pa lang, na-detect na natin na ito'y patutungo rito. Uh, patutungo sa mali ito. Uh, one good example, si King David, eh, di ba? Pinapatay niya ho yung asawa ni Bathsheba, uh, nag-commit siya ng adultery kay Bathsheba, pero even before that, paano nagsimula? Ang sabi ho ng passage, if you read the story of David, sasabihin sa iyo doon, during the times when kings go to war, King David stayed in his palace. Parang isipin natin, debatable, parang hindi naman masama, hindi naman malaking uh, issue yon dahil marami naman na siyang digmaan na inilaban para sa bansa. Maybe he deserves a break. Maybe somebody else can take his place sa battlefield. Kaya lang, yung kanyang uh, negligence na yon sa kanilang duty was the very reason why he was in the first place in his palace. Kaya nung nandun siya sa palace, wala siyang ginagawa. Ayan, dyan niya nakita si Bathsheba. And to make the long story short, uh, one thing led to another. So eventually, nagkasala siya ng iba't ibang uri ng kasalanan uh, because of that negligence. Siguro sabihin ng iba, Pastor, eh, debatable naman kung masama yung kanyang hindi pagsama sa digmaan. That's true. Marami po sa mga kasalanan na malalaki nagsisimula sa mga issue na debatable. Yung bang pwede namang palampasin, maliit na bagay, hindi naman siguro masama, o yung sinasabi ng iba, wala namang mawawala. Yan, kakasabi natin yan, kakaisip natin yan. Little by little, di natin nare-realize we are putting ourselves in a situation where saying no to sin becomes more and more difficult. So, kailangan ng tamang basis, and that is the Word of God. We need accountability, and that is the presence of fellow believers. Um, sabi sa First Corinthians fifteen thirty-three, bad company corrupts good character. Totoo yan. Yung masama, madaling gawin pagka masama ang nakapaligid sa'yo. Yung mabuti, mahirap gawin pagka masama ang nakapaligid sa'yo. Yung kabaliktaran, totoo din. Yung masama, mahirap gawin pagka mabuti ang nakapaligid sa'yo. Yung masama ay uh, mahirap gawin pagka alam nating tama ang mga impluwensyang nakapaligid sa ating buhay. So it's really about the kind of people that we uh, surround ourselves with. Kailangan po piliin natin. So you have the Word of God as guide, you have fellow believers as um, accountability partners, and at the same time, yung sinabi dun sa Second Timothy chapter two verse twenty-two, Ano yung iper-pursue natin? Kasi ang, ang layunin po ng Christian life, hindi lang umiwas dun sa mali. Ang layunin ng Christian life ay gawin din natin yung tama. Natandaan nyo ha, yung hamartia, which is the word for sin in the Greek, ang ibig sabihin po niyan, pag ginawa mo yung bawal, kasalanan yan. Pagka hindi mo ginawa yung tama, kasalanan din yon. Ngayon, eh, hindi dahil umiiwas ka sa kasalanan o sa mali, eh, hindi ka na nagkakasala. Dahil baka umiiwas ka sa mali, eh, umiiwas ka rin sa dapat mong gawin, nagkakasala ka pa rin. Wala kang nagawa na bawal, pero hindi mo ginawa yung dapat, so in effect, you are still sinning. So ano yung paglalaanan ng ating buhay? At yan po yung isang aspeto na to some people, uh, they do not take it seriously dahil ang iniisip nila, ang malalalang kasalanan o mabibigat na kasalanan ay yaong alam mong bawal ginawa mo. Well, uh, maybe that's true. Pero itong tandaan nyo po, pag hindi mo rin ginawa yung tama, kasalanan nga din yon. Uh, mahilig tayo mag-ranking ng kasalanan eh, pero ang reality niya sa harapan ng Panginoon, kasalanan din yon. So, ibig sabihin, we have to be intentional in doing what is right. At yan po ngayon ang malaking hamon. Para magawa natin yung tama, sabi sa Hebrews chapter ten, twenty-four to twenty-five, di ba? Let us not forget our meeting together as some people do. But let us find ways to stimulate each other on towards love and good deeds. Humanap tayo ng paraan para lalo pong uh, mapalakas ang isa't isa sa paggawa ng mga bagay na mabuti at tama. Yan ang hamon eh. Kasi nga, paminsan, ang tendency, nakakalimutan natin yung dapat eh. Napapabayaan natin yung dapat eh. Kaya pagka gusto natin magkaroon ng meaningful life, una yung pundasyon, which is the Word. Ayan. Uh, dyan ho tayo mag-i-evaluate. Tama ba itong gagawin ko? O, eh, parang ganito, no? Meron ho akong napakinggan na testimony. Shinare. Sabi niya, Pastor, ang hirap sundin ang pinagagawa ng Diyos. So, gusto kong i-explore. Ang tanong ko is, bakit? Bakit mo nasabi? Mahirap ba dahil di mo kaya? Mahirap ba dahil hindi mo gusto? O magkaiba yon. Minsan kasi mahirap kasi nga hindi mo kaya. Dahil bakit? Marahil wala kang capability na gawin yung pinagagawa ng Diyos o kulang ang resources mo. Well, that's another issue. Iba rin yung mahirap kasi hindi mo gusto. It goes against your preference. Yan. Ang kalaban mo, sarili mo. O, nangyayari ba yon? <laughs> O, nangyayari yan. Kaya minsan ho, uh, mahirap dahil ayaw natin. Or, isa pa, mahirap dahil hindi siya priority mo.
So, nahirapan talaga siyang sumagot. <laughs> Eh, ganito po nangyari. Sabi niya, kasi pastor, ganito sa akin, ano? Sabi niya, pag nagdedesisyon ako, natatagpuan ko na yung desisyon ko ay hindi pwedeng nakabase lang sa kung ano yung gusto ko. Madalas, naisasaalang-alang ko yung mga nakapaligid sa akin. Yan. In other words, ang sinasabi niya, naging complicated na ang buhay niya to the point na hindi na siya makasunod sa dapat na ginagawa because of the commitments, because of the friendships, because of the tie-ups na meron siya with people who are not like-minded. Ibig sabihin, hindi ka parehas ng goal na bigyang luwalhati ang Panginoon. Eh, ang totoo po, tayo gumagawa ng mga komplikasyon na yan eh. Ah, halimbawa, yung iyong mga taong laging kasama, hindi papabor dun sa gagawin mong tama. Nangyayari yan, ha? Diba? Kaya nga sinabi ng Panginoon, do not be unequally yoked with unbelievers eh. Kasi magkaiba kayo ng values eh. Gusto mong gawin yung tama, hindi mo magawa. Eh, kaya lang, nakatali ka dun sa unbeliever. Hindi lang yan sa context ng marriage, ha? Pati sa context ng anumang uh, pinapasok nating endeavor. Kasi minsan sa business, ganun din. Ikaw, ayaw mong gawin ng mali, eh, yung kasama mo, yun ang diskarte, yung mali. O ngayon, ano nangyari sa'yo? Natutulak kang gawin ngayon ng mali. Uh, o kaya yung asawa mo, iba values, ikaw, iba values. Yung, yung alam mong mali, ayaw mong gawin. Sa kanya naman, wala siyang nakikitang uh, problema doon. O paano ngayon yan? So you create complications. So eventually, sinasabi natin, mahirap gawin yung pinagagawa ng Diyos, not necessarily because it is intrinsically difficult. Kadalasan, kaya natin sinasabing mahirap kasi nga, lumikha tayo ng napakaraming komplikasyon sa buhay natin. Na umabot na tayo sa punto na yung simple, dapat simple lang talaga, eh nagiging komplikado. Yung madali, yung madali, nagiging mahirap. So yan ang sinasabi ko, na pagka hindi natin naitama yan, eh tutuloy-tuloy lang yan. At um, tayo po mismo ang mahihirapan dyan. So, ang katanungan, oh, bakit mahirap? Dahil ayaw mo? Dahil ba hindi mo kaya? O dahil ba sa mga komplikasyon na nilikha mo sa iyong buhay? Ayan. Yan. Diyan na po natin ma-evaluate ngayon. O ngayon, pag hindi mo tinama yan, tatahak ang buhay mo sa isang meaningless existence. So, hindi mo pwedeng sisihin ng ibang tao. No? Parang sa driving yan eh. Pag ikaw po'y nagmamaneho, naalala ko na may tinuruan ako magmaneho.
Sabi ko sa kanya, tatandaan mo lagi ito. Kahit sino ang may kasalanan, kahit siya o ikaw, parehas kayong maaabala pagka may nangyari. Parehas. Bukod pa dun sa risk or potential uh, uh, harm sa inyong buhay, di ba? Totoo naman yan eh. Kahit sabihin mo siya kasi, siya kasi, siya kasi. At kahit tama ka na siya kasi, eh ikaw din naman ang naabala, di ba? So, mas mahirap. Sa buhay natin ganun din. We have to consider that. Kasi bandang huli, kahit naman sisihin mo yung ibang tao, buhay mo yan eh. Ikaw ang apektado dyan eh. Kahit sabihin mo sila ng impluwensya sa'yo, sila may gawa, dahil sa kanila hindi mo magawa ang tama, eventually it's your life. You will be personally accountable for that. At ikaw din mismo ang uh, nahihirapan na gawin yung dapat dahil sa dami ng komplikasyon na ginagawa natin. Tandaan niyo po, each disobedience will create more complications. Each obedience will lessen the complications. In other words, dapat habang tumatagal sa Christian life, mas lalong dumadali. Dahil pag sumusunod po tayo, unti-unti, yung mga kompromiso, yung mga maling bagay, natatanggal na natin. So yung pagsunod mo ngayon ay magpapadali ng pagsunod mo kinabukasan. Pag hindi ka sumunod ngayon at nagkasala ka, that will create uh, more complications uh, in your life and it will make obedience more difficult tomorrow. Parang nangyari, um, nag-obey ka ngayon, so that's one step forward. So bukas, you are one step ahead. O, pag nag-disobey ka ngayon, imagine a step backward. So kinabukasan, ano nangyari? You are one step uh, behind. O, ganun yun. Kaya kailangan po tiyakin natin that every decision that we make would make things easier for us, uh, make obedience easier for us. Dahil pag hindi ganon, uh, nakalalamang hindi kalooban ng Diyos. So, sana po nakatulong sa inyo ang pag-aaral na ito. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.